Muna ang DOTC ng Task Force Salvage. Sila ang tututok sa paghila sa isang barko ng U.S. Navy na sumadsad sa Tubbataha Reef. Sa pagtataya ng Tubbataha Management Office, posible raw na ang buong barko na ang nakasayad sa nasabing Marine Protected Area. Pero dahil sa posisyon nito, hindi raw basta-basta pwedeng hilahin ang barko. Kaya nagtungo na roon ang ilang Amerikano at Pilipino eksperto para pag-aralan ang sitwasyon. Ang planong paghalis sa sumadsad na U.S. Navy warship sa Tubbataha Reef, yan ang ating tatalakayin ngayon. Para sa ating talakayan, makapanayam natin sa pamamagitan ng telepono si Transportation and Communications Secretary Joseph Emilio Abaya. Secretary Abaya, good morning po.
Hi, good morning, Igan, at magandang umaga sa mga fans ng Unang Hirit.
Opo. Opo, meron na ho bang ika nga pinal na plano paano aalisin itong US warship doon sa Tubbataha, Secretary?
Wala pa po. Kahapon po, kausap ko po si General Oban, Undersecretary for Operations ng DOTC, at si Commodore Peña, na Commander ng Naval Forces West.
Opo. Mhm.
Sinusubukan nilang umpisan yung assessment nung bandang umaga ay medyo masama yung panahon, pero nung bandang hapon nakatawag ulit sila at mukhang nakasampa na po sa barko yung assessment team. So naumpisa na ho yan. Itutuloy din ho ngayon at independent po yung assessment na gagawin ng Philippine Coast Guard at ng US Navy.
Opo.
Pagkatapos nun ay uupuan nila at aalamin kung ano yung plano para siguraduhin na yung kung anong hakbangin na gagawin ng US Navy ay aprobado at alam po natin.
Mhm.
May options po sila dyan dahil may mga salvage tugs na sila dun sa area.
Okay. Aha.
Pero kung medyo hindi na kayang batakin ng tugboat, may nabanggit po silang high capacity ship na may crane ho yun, na aangatin na lang po yung barko at isasakay po sa isang mas malaking barko. Yan po yung nababanggit na options po nila.
Pero hindi ba delikado sa reef na may isa pang barkong lalapit doon?
Hindi po, ang tingin ko mas safe pa nga ho yun dahil pag hinihila, kakalad ka rin, tingin ko mas maraming contact po yun na mangyayari. Samantala, yung barkong malaki, may procedures naman yan para i-stabilize yung barko na hindi rin siya mapadpad at iaangat na lang mismo yung barko.
Mhm. Aha.
So,
May pagtaya na ho ba tayo gaano kalawak na ang pinsalang dinulot nito sa Tubbataha Reef, Secretary?
Mahirap po gawin ngayon pero nag-inform po si Admiral Isorena ng Commandant ng Coast Guard.
Oo. Opo.
Susubukan yun, weather permitting, na may ma-deploy na mga divers dahil bahagi ng assessment ay sisilipin ang ilalim ng barko.
Okay. Opo.
From there, masisilip na rin yung damage sa reef po sa Tubbataha po.
Pero habang nandyan sila, lalo ding lumalala po ang damage. Secretary, tama ho ba?
Not necessarily dahil bumalagbag na yung barko. Dati perpendicular siya sa reef.
Oo.
Noong nag-abandon ship sila, kusang itinulak ng malalakas na alon na parallel na po siya sa reef ngayon.
Okay.
At ang description po, it's hard, it's grounded hardly. So therefore, nakapatong na ho siya. So hindi na ho ganong gumagalaw po ang barko.
Okay, ang dahilan ng kapitan nung warship na yan ay parang mali yata yung navigational map, no, ng Pilipinas na hawak nila. So, at hindi lang pala ito unang pagkakataong may naligaw dyan sa lugar. Baka pwede hong mas ma-update natin yung mapa, Secretary?
Well, definitely, isa yun sa hakbangin na dapat po nating gawin.
Oo.
I-check, i-revalidate yung coordinates ng Tubbataha.
Opo.
Magko-conduct din po tayo ng sarili po nating fact-finding investigation na gagawin po ng Coast Guard para alamin po talaga kung ano nangyari po.
Mhm. So, bakit sila nandun sa lugar? Nasagot na ho ba yun?
Yan din, bahagi din ho yan ng fact-finding dahil alam mo na nating UNESCO Heritage Site yan.
Ah, okay. Okay.
So natural reaction ng lahat ng marino ay lumayo ho kung hindi mo talaga bibisitahin yung lugar.
Ba't nandun sila? Oo. So, uunahin lang muna nating alisin sila doon, pero definitely, kakasuhan natin sila at hihingi ng danyos.
Opo, yun po ang ayon po sa ating Republic Act 10064, yung Tubbataha National Park Act.
Mhm. Mhm.
So, malinaw na malinaw ho dyan na may right po tayo to claim for damages, for damage to the reef.
Okay. Secretary, maraming salamat po. Good morning.
Salamat, Igan. Salamat sa pagkakataon.
DOTC Secretary Jun Abaya, yan po ating naging talakayan at magbabalik po unang hirit.